Hi guys! Magandang hapon. Nagbabalik po ako sa aking vlog. Ayan, para kumain. Kain challenge na naman ako. Tapos na po ako maghugas ng pinggan, magligpit ng higaan at maglinis. Pero yan sa likod ko, hindi ko pa nililigpit yan. Bagong nilabahan ko yan, tinatamad ako. Kasi sobrang init dyan sa taas, kaya nagmamadali akong kumain kasi sobrang init at aalis din ako pagkatapos kong kumain. Dahil mag-a-upload ako dito sa mga video. Yan nga ito, nagvo-voice over. Ewan ko kung tama ba to yung pagvo-voice over ko. Kain po tayo. Meron po ako ditong ham, tatlong ham, at meron tatlong hotdog. At meron din akong juice. Kain po tayo, guys. Yan. Nagvo-voice over ako kasi yung kapitbahay nga namin nagkakantahan ng celebrate ng birthday. Saka yan, sobrang ingay. Kaya ewan ko lang kung tama ba to yung pagvo-voice over ko. So, ayan. Yan guys, kain po tayo. Sabayan nyo ako kumain. Kuha kayo ng kanin dyan at sabayan nyo ko. Ayan. Pina-under ko muna yung ceiling fan namin kasi sobrang init. Hindi pala ceiling fan, electric fan pala yan nasa likod ko. So, thank you guys. Kain po tayo. God bless. Sana i-share and comment naman kayo sa F B Reels ko. Bye!